Nagsurvey nga ang ilan sa ating mga netizen kung sino-sino nga ba ang pinakamaganda ngayon sa mukha ng showbiz at hindi mawawala sa pangalan ng listahan natin na si Miss Maymay Entrata. Meron mang ibang hindi nagandahan kay Maymay dahil nga nagbabash sila. Pero isa sa mga ilan sa kanyang mga fans ay talagang gandang-ganda na ngayon ni Maymay. Marami nga nagsabi na sa lahat pong naging artista ngayon sa showbiz ay isa si Maymay ang napakaganda ng mukha dahil kahit minsan at hindi ito naisipan na baguhin ang kanyang itsura o ibig sabihin magparitoke ito. Marami na rin kasabayan ni Maymay Entrata na sumikat na mula nang nagsimula si Maymay Entrata sa showbiz ay ilan rin sa kanyang kasamahan ay nagparitoke na ng mukha or isa sa kanilang mga kasama ay binago ang itsura, lalong-lalo na ibang artista ay nagpatangos ito ng ilong. Pero si Miss Maymay Entrata ay nanatili pa rin simple, kaya naman nanindigan talaga si Maymay na simpleng ganda ay napakaganda. At makikita natin dito na meron talagang ganda si Maymay kahit nga ba hindi ito nagbago ng itsura o wala itong binago sa kanyang mukha. Ayon pa na ilang mga netizen na wala naman dapat baguhin kay Maymay dahil tanging bukod tangi talaga ang kanyang ganda. Kaya naman guys, mapapansin po natin na napaka-blooming talaga ang ating Maymay dahil ito pala ang kanyang sekreto kung bakit ito lalo itong kumanda. Ayon pa dito ni Maymay Entrata na ang mahalaga ang kabutihan ng puso kahit ano pa man ang itsura mo. Maganda ka nga pero masama naman ang ugali mo.
Hello?
Hindi talaga ganun kaganda ang isang tao pag merong ipinakita na hindi maganda. Pero si Maymay Entrata ay makikita natin na napakaganda ito bukod sa napakaganda ang pag-ugali nito at maganda rin ang kalooban ni Maymay. Kaya naman gandang-ganda na ang ating Miss Maymay. Meron pa rin siyang mga endorsement na ito na kung saan ito ang dahilan kung bakit nga napakaganda ng ating Miss Maymay. Lalong-lalo na ang endorsement na to na kung saan 24 hours pong nagbibigay sa kanya ng napakaganda at napaka-natural niyang ganda. Dahil sa isang endorsement na to, ika nga 24 hours manatili ang tunay na ganda ng ating Miss Maymay Entrata. Panoorin natin guys ang ilan sa mga screenshot natin. Narito po, kung meron po kayong comment, reaction at opinion sa video yung napanood, just comment down below. At of course guys, huwag niyong kalimutan mag-subscribe to our YouTube channel at pakiclick guys ang bell icon for updates, all our updates for Miss Maymay Entrata at of course, Edward Barber. Marami pong salamat at magandang gabi po sa inyong lahat.